Hello, bestie? Galing mo rin tumempo ng moment, no? Siguro nararamdaman mo na nag-iimo ako habang pauwi ng bahay.
O bakit? Anong nangyari?
Eh, bad vibes eh. Hina ng benta. Tapos ang dami ko pang babayaran. Paano ba naman kasi nagsabay-sabay pa yung tatlo nating projects, di ba? Ay, nako. Pero nararamdaman ko, bestie. Malulusutan ko to. Ako pa! Oh, teka, anong ginagawa nito sa harap ng bahay namin? Ah, uh, bestie, teka lang ha. May kakausapin lang ako. In fairness ah, <laughs> galing. Teka, parang pwede kong pagkakitaan to ah.
Kanina ka pa ba? Eh kasi, ang bilis mong nawala dun sa school eh. Kaya, dito na lang kita hinintay. Um, teka, ako na dyan.
Ay, hindi. Okay na. Ako na, ako na. Carry ko. Ako na. Sino sila?
Ah, kanina pa nila ako pinapanood mag-practice eh.
Kasi mga fans mo kami! We love you, Tiago! Isa pang kanta, please!
Naiilang na nga ako eh. Kasi kanina pa sila nanonood eh. Teka.
Hmm. Ay, hindi, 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 hindi. Teka, teka, teka. Teka, halika. Ang tawag ko sa mga babaeng yan, hmm, pera.
Ano?
Kasi magaling kang tumugtog. Kailangan dapat sineshare natin sa iba yung talent mo, di ba? Kaya magpapa-workshop tayo sa abot presyong halaga. Ikaw ang teacher at syempre ako yung magmamarket. Sa kanila tayo magsisimula.
Parang nung binibenta mo ako niyan eh.
Eh, parang ayaw mo naman yata eh. Sige, maghanap na lang ng ibang business partner.
Teka, teka. Ito naman oh. Di ka naman mabiro eh. O sige. Hindi na ako hahati. Sa'yo na lang yung one hundred percent.
Ano ka? Hindi pwede yun, no? Mag-partner tayo, kaya fifty fifty. Ah, uh, ayun. Meron ka bang number nung taga-music club? Pati nung sa student council. Ay, pati na rin pala nung mga classmates natin.
Sige.
Te-text ko sila baka sakaling gusto nila.
Teka lang.